Hello, hello again. Welcome, welcome to Ate Maffee TV. So, nandito ako sa may Chalk Farm. Ayan. Dito yung Chalk Farm Station. Yan, daming graffiti. Tapos, paakyat ako doon sa aking nililinisan na hagdan or labas ng building kung saan daming mga dahon. Itong blue building na ito ay government school kung saan nag-aral yung Prime Minister ng ex-Prime Minister ng UK na si Ed Miliband. Tama ba? Former Prime Minister ba yun? Kasi dalawa silang magkapatid eh, na Miliband na nasa government noon. <clears throat> Sorry. So ayan, paakyat na ako sa kung saan ako nagpa-part-time ng isang oras. Isang oras yun, pero pira yun. O, di ba? Nagwalis-walis lang sa labas. Mga dahon sa labas. Pero kahit short time lang, isang oras lang, ay pira pa rin yun. Total naman eh, wala akong ginagawa. Di gawin ko na lang. So, yan. Ikot ulit. Ayun. O, di ba yung school dito is parang hindi school, parang ano lang siya. Parang, ano ba yun? Parang paggawaan, paggawaan. Parang factory. No, <laughs> factory. Ito is bicycle lane. O, di ba? May ano pa siya, may bakod, bakod. May division. Bicycle lane at dyan. Main road. Main road naman lahat. Wala akong ma-upload, kaya ito na lang ha. Pagtiyagaan natin ang aking video.
Yan yung isang magandang bahay na yan. Bahay. Yan, simbahan ng Seventh Day Adventist. Karamihan na nagpupunta dito, mga church goers dito sa Seventh Day Adventist is mga friend natin na mga itim. Pero may nakita ako na kababayan ko mismo from Highland, from Baguio, na nag-attend dito. Noon, nung nasa area ako dito. Kasi dati, dito ang workplace ko for 6 years. 6 to 7 years. Dito ako nag-work. <clears throat> Doon sa pupuntahan ko na building. Nag-work ako doon ng 6 to 7 years as a carer. <coughs> Excuse me. Malamig kasi, mahangin. Kaya parang medyo ako nagkaka-sore throat. Sorry, Quays. Yan. Yung katabi ng building na yon, dyan ang pupuntahan ko. Eaton Road. <coughs> Excuse me. Dito ako. Itong mga basurahan. Hello. Good. Itong mga basurahan, ipapasok ko to mamaya pagkatapos kong linisin itong sa labas. Yan. Dito yung nililinisan ko. Ah, pagod na ako umakyat. Dito yung nililinisan ko, di ba? Pinakita ko sa inyo noon. Ito. Tapos itong hagdan. Wawalisin ko to, tapos i-hoover, ay, i-hoover, imamap. Pwera dito kasi private yan. Pwera din doon kasi private. Dito lang, dito lang. Yan, nililinis ko. Ah, napagod ako dun.
Tapos, ito. Ito na ang aking lilinisin. Ayan, di ba walang basurahan? Kasi yung basurahan sa labas, ipapasok ko mamaya pagkatapos kong linisin. O, di ba? At least walang sagabal. Sila ang management dito, sila ang naglabas ng basurahan. Ngayon, na-empty na, na-kulik na yung mga basura, ako na ang magpapasok. Empty ba to? Yan, empty. Tapos, ang aking gamit sa panlinis, doon, you know. Dapat sa loob ito. Pinapasok ko to sa loob dati, pero tamad akong pumasok para kunin. Kaya dito na lang. Dito ko na lang tinatabi. Di ba? So, hanggang dito na lang muna tayo guys. At ako'y magwawalis para matapos na. Less than an hour po ito, pero sayang. Ang bayad ko dito is pwede kong pangkabuhayan ng 2 o 3 araw. O, di ba? Sayang. So, ayan. See you again in a bit. Or soon. Pagkatapos ko. Bye for now. Okay, so ito na po ang aking nalinisan. Ito na po yung aking nilinisan. Ayan, medyo basa pa kasi minap ko siya. Ayan, malinis na po. Ayan. Ayan, malinis din sa hagdan na to. Ayan, dito yung mga basurahan. Yung nasa labas kanina, pinasok ko na. At malinis na po. So, hanggang dito na lang po guys. Shout out sa mga nanonood dyan at sa mga manunood pa. God bless, God bless sa ating lahat. At ingat-ingat po tayo lagi. Love you all. I'll see you around or I'll see you again to my next premiere. Bye. Love you all. Bye-bye. At pauwi na po ang ate ninyo kasi tapos na. Bye again. Mwah, mwah, mwah. Love you. Love you all. Thank you again for watching.
Thank you again for watching.
Bye.
Bye!
Dinouble check ko lang o baka sakaling may hindi ko na-tidy up. So, ayan guys. Palabas na po tayo. At ako'y pauwi na. Bye again. Bye-bye. Thank you so much. Kuha ko ng bus sa baba. Doon ako, pwede sa taas pero sa baba na lang ako. Bye. Love you. Bye-bye.